Sinulid at pako. Konting pukpok, konting hatak, makagagawa na ng isang obra. At siguradong may kasunod na kita. Yan ang ibibida sa atin ni Jeremiah ang kanyang P T art. Mula sa pagpili ng kahoy at paglalagay ng mga pako, matyaga at mabusisi ang paggawa ng trenta anyos na si Jeremiah. Ito raw ang mga sikreto para makabuo ng obra gamit ang sinulid na isasabit-sabit niya sa mga pako. Nakalilikha siya ng iba't ibang imahe.
It's a good opportunity po para sa amin na ma-introduce yung string art. Wala pang masyadong gumagawa po dito sa bansa natin.
Dahil artsy person ng person, sinubukan niyang gawin ang string art na nakita niya online.
Nag-search-search kami. Nag-start kami sa basic na pattern. Paano yung pagpasok ng sinulid para mabuo yung pattern na yan.
Noon nagsimula siya ng kanyang munting negosyo, mga kaibigan lang muna niya ang mga una niyang parokyano.
Nag-start lang po sa mga friends ko. Doon muna ako dun sa circle na yun. Meron pong isang kaibigan po ko na nagpagawa po sa akin talaga. Batman, personalized. Kaya dahil mahilig siya sa Batman,
Dahil na rin sa mga online post at rekomendasyon ng kanyang mga kaibigan, unti-unting dumami ang kliyente ni Jeremiah.
nag-start lang po siya noong July. Nag-boom talaga. Dahil sa ads din po, sa social media platforms po.
Talaga ma-amaze ka dahil ang gamit nga dito ay sinulid. Bakit naman ito ba naisipan mo?
Pako.
Parang ang hirap gawin.
Challenging po talaga na gawin siya gamit lang sinulid tsaka pako po.
Oo.
Kumbaga memorable once na binigay po sa kanila.
Oo, at saka talaga pag nakita mo, alam mo talagang pinaghirapan. Usually, halimbawa ito, doon sa maliit na size. Ito, gaano katagal mo ito gagawin?
Yes po. eight hours po.
Total, andito na si Jay, magpaturo na sa, tayo sa kanya ng basic ng string arts. Ang tanong, kung matuto ako sa tuturo ni Jay. Okay? Let's do this, mga kapuso!
Gumagamit din si Jeremiah ng digital layout para makuha ang tamang bilang ng pako na kakailanganin sa bawat artwork.
Ang string art kasi kasama ng handmade plus digital na program. Pag sa fifty percent ng ginagawa na namin, para meeting mali, inuulit namin yun. Tinatastas namin talaga.
Oh.
Chance ko nang ipakita ang
Yeah, hawakan niyo.
Wow, parang...
aking artistic side.
Ito, meron tayong maliit na martilyo. Ito yung pattern, pinaka-pattern.
Pattern po.
Tapos yun yung yarn, imbis na sinulid. Para sa mga beginner, mas maganda siguro <laughs> yun ang gamitin natin. So, after you, ako natatapos niyan. <laughs> Wow, galing.
Susundan niyo lang po yung pattern, outline po.
Susundan mo lang yung, yung, yung outline.
Half po nung lalim para hindi po siya matanggal.
Okay, okay. Okay, so nakapaglagay na si Jen ng dalawa.
Okay po.
Ako na tatapos nito.
Sige po.
<laughs> Mapukpok pala itong trabaho to.
Uh, <laughs> yes po.
Isa pa. Naku, mag-iingat kayo pagka ginawa niyo to dahil baka mas madalas eh, mapatayan ng kuko. <laughs> Ito na yung marami ng pako.
Ito po.
So, kailangan ibubuhol yung dulo para hindi bumitaw.
Ayan. Ayan. Tapos,
Okay, patatawid-tawirin mo lang pala siya.
yes.
Oo, so kung anong diskarte mo?
Mm-hmm.
Paano to?
Ayan.
Tatawid na tayo.
Kahit, kahit saan niyo po ilagay. <laughs>
Paano? <laughs> Ikot, ikot.
Ang pag-string art, ma'am, nakatanggal ng stress din.
Ayan, malapit na siya makover. Palit kulay na tayo. So, eto na yung ating almost finished, fifty percent off. <laughs> Abangan ho ninyo after one year, tignan nyo kung ano mangyayari sa finished product ko sa aking butterfly!
Tulad ng string art ni Jeremiah, katakot-takot na sabit din daw ang kanyang pinagdaanan bago makapagtaguyod ng isang negosyo at kumita.
Nasa B P O company kami, partner kami ng mama ko doon. Nung graduate ako, pinamanage niya ako doon sa business niya na call center. Yung kinasal na kami, naging independent na. Doon kami nag-start mag-business ng plants. Silver sword for only one thousand pesos. Tumagal din siya ng one and a half years.
Dahil kailangan kumita para sa kanyang pamilya, hindi tumigil si Jeremiah hanggang mahanap ang tamang negosyo para sa kanya.
Bumili lang ako sa, ano, sa tinda-tindahan. Sabi ko nga sa asawa ko, gawin natin to kasi may nakikita kong vision na dito tayo magiging successful.
Practice makes it perfect, ika nga. Si Jeremiah na master na ang paggawa ng mga obra.
Ang maganda po sa string art, focus po talaga habang ginagawa siya. Hindi mo maisip yung mga problema. Bigla na lang lumawak yung imagination ko <laughs> na ano, meron talagang mapapatunayan sa string art. Nag-pray po talaga ako sa Panginoon na pagpalain niyo po kung ano meron po sa akin.
Ngayon, nag-level up na siya sa face portraits na mas patok raw sa kanyang market.
Mabenta po sa amin itong ano, yung face portrait string art. Nung start kami two thousand, wala pang square, more on round po, fifty centimeters. Nung time na nag-ads kami, nag-start ng three five, tapos every month, tumaas ng tumaas.
Sa isang libong pisong ipinuhunan niya noon, malayo-layo na raw ang kanyang narating.
First na gawa po namin na malaki. Talagang yung katawan mo, <laughs> gumagano, lumuluhod, <laughs> bumababa. Tapos, yung simpleng logo ng Special Forces, sixty centimeters. Akala mo kasi parang ang liit lang, daling tignan, sobrang <laughs> hirap pala. Kasi ang daming pako, ang daming sinulid. Umabot din ako ng isang buwan din nun, kahit kala mo ang liit lang niya. <laughs>
Mukhang sa ginagawa namin, Jeremiah, wala naman tastasang magaganap. Kapit lang, self! Bago ang aming artwork reveal, may pa-surprise gimmick muna itong si Jeremiah.
Kanina, yung pinakita namin ni Jay, yung tinuro niya sa akin na basic na string art. Ito daw eh pangmalakasan. Nako, kaya nakakover pa itong ating ginawa ni Jay. Tarang!
Yes.
Sino yan? Ay! Bakit parang kamukha ko yan?
<laughs>
Oh my goodness. Grabe, ang galing! Ang pino-pino nung kanyang sinulid. Katakot-takot na pa ako inilagay mo dito. Ilang araw mo ginawa to?
Two days po, two days.
Two days ginawa ni Jay itong aking face.
<laughs> Yes.
Ayan, so pag malayo, mas makikita mo yung image na ginawa niya.
Yes po.
So ito, this is me!
O yan, oh, talagang mas masinsin.
Maganda po tignan pagpantay. So, naka, ito po, naka four thousand five hundred na loops. Kumbaga, pag hanggang mabuo po yung image.
four thousand five hundred. Oh my God, this is so nice!
<laughs>
Ang ganda! <laughs> Ang hirap nito. Alam mo talagang labor of love itong ginawa na to ni Je. Thank you so much, Je, ha?
Thank you po. <laughs> Ayan.
At syempre, hindi magpapahuli yung aking uh, string art na uh, tinuro sa akin ni Je kanina. Basic lang yun, pero eto na.
Yes po.
Tan, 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 tan!
Yay! Machi, machi!
Oh, matchy, matchy!
<laughs>
Nako, ang gandang banding ano. Kay Je, dalawang color lang. Ako, mariposa kasi to. Kaya iba-iba kulay.
Sa mga pinagdaanan ng Jeremiah para magkaroon ng sariling negosyo, sa Pizzi Art daw siya kumapit ng mahigpit.
Ang average po namin na kinikita dito is one hundred to one fifty thousand. Answered prayer po talaga. Dahil sa tulong po ng string arts amin, may pinto na kaming bago. Tapos yung flooring namin, okay na din. Nag-boom po kami. Natuto din kaming naging practical sa budget.
Ang maninipis na P C at maliliit na pako kapag ginamitan ng diskarte at galing, isang negosyong masterpiece ang mabubuo.